Josh, oh, nandito ka.
I just wanna check if you're okay. Since okay naman yung mami mo, siguro pwede ka magpahinga.
Okay na ako. Kaya ko na yung sarili ko. Kaya pwede ka nang umalis.
Teka, Ami, may problema ka ba? May problema ka, sabihin mo sa akin. Nandito lang ako. Tulungan kita.
Eh, yun na nga yung problema eh. Hindi ko na matatanggap yung tulong mo. Pero kung meron mang isang tao na gusto kong makasama ngayon, ikaw yun. Kasi ikaw lang naman nakakapagpagaan ng loob ko eh.
Ba't mo ako pinapalis? Dahil ba kay Alexa? Huwag mong intindihin yun, hindi siya nagsiselos.
Siya hindi. Pero ako, oo. Josh, I still have feelings for you. Na alam kong dapat wala na. Sa tuwing nakikita kita, naalala ko lang yung katotohanan na wala nang pag-asa maging tayo ulit. Kaya please lang, just leave me alone. Thank you sa concern, pero kailangan ko nang masanay na wala ka.
Bambi, ba kailangan umalis pa ako? Magkaibigan tayo, di ba?
Pero hindi nga kita kayang tignan na hanggang kaibigan lang. Alam mo bang, hindi maalis sa isip ko na dahil sa pagmamahal ko sa'yo, napahamak si Mommy. Kaya nga nung naaksidente siya, nagdasal ako eh. Sabi ko, maging okay lang si Mommy. Kaya ko i-give up lahat.